Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay, kaya siya'y nakakagawa ng mga himala. Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinasabi ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng inyong kapatid. Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo, sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ang anak ni Herodias. Labis na nasiyahan si Herodes kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingin nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista. Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niyang ibigay iyon sa dalaga, kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Dinala naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Dumating ang mga alagad ni Juan, kinuha ang kanyang bangkay at inilibing. Pagkatapos, ibinalita nila ito kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayo sa ating mabuting balita. Sa ating Ebanghelyo, isinalaysay dito ang pagkamatay ni Juan Bautista sa utos ni Herodes, bunsod ng galit ni Herodias at ng pangakong binitiwan ni Herodes sa harap ng mga bisita. Ang kasaysayang ito ng kamatayan ni Juan Bautista ay nagpapakita ng dalawang mahalagang katotohanan. Unang-una, mga kapatid, katapatan sa katotohanan. Si Juan ay hindi natakot na sawayin si Herodes sa kanyang maling gawain, kahit na alam niyang maaaring magbunga ito ng panganib sa kanyang buhay. Ipinapakita nito na ang pagsunod sa Diyos at pagtatanggol sa katotohanan ay may kaakibat na sakripisyo. At ang pangalawa, kahinaan ng puso ng tao. Si Herodes, bagaman alam niyang banal si Juan, ay nagpadala sa hiya at takot na mawala ng dangal sa harap ng mga panauhin. Pinili niya ang maling pasya kaysa lumaban para sa mga tama. Minsan, tayo rin ay nahuhulog sa ganitong sitwasyon. Pinipili ang pakikisama kaysa panindigan sa tama.
Ang buhay ni Juan Bautista ay isang paanyaya sa atin. Huwag matakot magsalita ng katotohanan at mamuhay ng tapat, kahit na hindi ito popular at maaaring may kaakibat na pagtanggi. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, nagpapasalamat kami sa halimbawa ni Juan Bautista na buong tapang na nagsalita para sa katotohanan kahit na ito'y nagdadala ng panganib sa kanyang buhay. Turuan mo kami, Panginoon, na huwag matakot manindigan sa tama, kahit na may kapalit na hirap o pagtutol ng tao. Palakasin mo ang aming loob at piliin ang kalooban mo higit sa lahat, at maging tapat na saksi ng iyong liwanag sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus, Amen.